Papunta na kami ngayon ng windmill. Ayan o. Medyo lubak-lubak yung daan, pero that's fine since I love adventure. Ang ganda nung ano, oh. Wow. Yes. It's worth it because I'm gonna show you what's in store in this beautiful mountain na talagang kitang-kita natin yung buong Boracay or buong Malay, Aklan. Dito na ako sa pinakatuktok ng uh, Poblacion Argente. Akyat na po tayo sa taas. So paakyat po siya mga ka-islanders. So ganito po siya. Very paakyat! But look at this scenery. Wow! Oh my God! It's so fantastic. Alam niyo, pwedeng pwede kayo mag-camping here. If you're a camper, like you really love nature. Oh! I love my life. Wow, look. Don't mind the dagom. Kay dagom ra na siya. Way ulan karon. Ang saya naman dito, oy. Ayan yung sinasabi ko. 'Di ba? Very mountain, guys. Shit, ang ganda. May mga ano pa, oh. Cows. Wow, very probinsya talaga. Probinsya. Tas, yan yung mga windmill. Hi, cow! How are you? Ako nga pala si Lotte, yung nawawala mong kapatid. Kanina mo pa ba ako hinihintay? Sorry na. <laughs> Natatakot siya. Oy, wag naman ganyan. Ah! <laughs> Ito yung uh, isa sa magandang pasyalan dito mga ka-islanders. Kapag buryong-buryo ka na sa ano, sa isla, sa White Beach, sa Boracay, then punta ka sa other side ng uh, province of Aklan para mas ma-appreciate mo yung nature. Kapag gusto mo ng nature talaga, at nakikita niyo yung mga windmill na yan, guys. Yan yung mga windmill na nakikita natin kapag nasa Boracay tayo, especially kapag nag-island hopping tayo, dyan yung dagat na yan, dyan sa dagat. Kapag nag-island hopping tayo, nakikita po natin itong mga windmill.
Sa part na yan guys, yan oh, izo-zoom ko ha, yan na yung Boracay Island, di ba? Makikita talaga natin yung white sand beach. Very pangako sa'yo lang yung peg niya, di ba? Burol-burol, bundok-bundok, ang ganda ng tanawin, tapos naghahabulan si Ina at saka si Angelo. Pangako sa'yo! With the tips of Vina Morales. Alam nyo, it is important sometimes to, to unwind. Kapag alam mong buryong-buryo ka na sa buhay mo, ang dami ng mga problemang pumapasok sa'yo, mga negative energy na pumapasok sa puso't isipan mo, sa katawan mo, you have to let it go. Punta ka sa ibang place na masasabi mo sa sarili mo na I can be who I want to be. Maikli lang yung buhay natin, mga ka-islanders. Sometimes you have to let go all the negative energy in order for the positive energy na pumasok sa'yo. Sobrang nakaka-stress talaga kapag ang dami mong iniisip, marami kang mga problema. Punta ka sa ibang lugar, mag-unwind ka, mag-me time ka. That's one of the most important is me time. As a tour guide, nakaka-pressure siya every day. Kasi parang everyday kasi, meron kang dapat patunayan. Every day, meron kang dapat iset na goal na parang ito yung dapat na ma-achieve ko for this type of client. Kasi iba-iba yung guest eh. Iba-iba sila ng taste, iba-iba yung mga pinapakita mo sa kanila. Kasi hindi naman po pwede yung palagi, paulit-ulit yung ginagawa. Kasi nakakasawa din kapag paulit-ulit na. And then yung mga guest, if ever, or mga clients mo, pupunta sa iba kasi parang wala kang creativity to offer sa kanila. I want something na special, I want something na different na hindi nila makikita sa lahat ng mga tour services sa Boracay Island. Dito ako muna <laughs> kung saan mas feel ko, mas tahimik, mas makakapag-relax ako ng bonggang-bongga. Yung masasabi ko na I am free! Yung mga ganong eksena. So sa lahat ng may mga pinagdadaanan dyan, lalong-lalo na ikaw na may pinagdadaanan, just go somewhere else. Mag-ano ka, mag-unwind ka. Hindi man ganito kagandang scenery, but at least you have peace of mind na makakapag-isip ka talaga. Guys, di ba ang sarap pagmasdan yung napakagandang tanawin, yung mga bundok, oh? Wow.
I live the life. Pwede ko rin to i-offer sa inyo as part of the tour services dito. Buti na lang may dala akong speakers, so makakapag-music-music tayo. Chug chug. Pero kapag magpapag-music ako, hindi ako makakapag-vlog kasi baka makopyright ako. Sayang naman yung sasahurin ko dito sa ano, channel. Konti na nga lang yung mga nag-view, eh, hindi pa ako makakasahod, makaka-copyright pa ako. Kawawa naman ako, di ba? Nag-e-effort pa naman ako mag-video-video. Alam mo, kapag gusto mo magmuni-muni, like gusto mo isigaw lahat ng mga nararamdaman mo, yung iniwan ka niya, na hindi mo alam kung ano yung rason, yung nagchat-chat kayo, ang ganda-ganda ng usapan nyo, pero one day, hindi na siya nagparamdam, hindi ka na niya nire-replyan. So, ang sakit-sakit! So, dito mo lahat ilabas. Like, parang, I am not enough! Ha? Ah, hindi ba ako performer? Ah? <laughs> Paano nasama yung performer? Tumirik na yung araw. Okay. <laughs> Kung ano na yung mga nangyayari, ano, nangyayari sa buhay ko dito. So ganito lang ako mga ka-islanders, um, kapag wala akong ginagawa, kailangan kong umalis kasi nakaka-bored talaga sa bahay. Ang ganda ng bulaklak ko. This is what you call luxury feels, mga ka-islanders. Oh my gosh. Hi! Ano ba tayo? Oh my. Hi, friend! Friend! <laughs> Habulin mo ako! Habulin mo ako! Wala naghahabol sa akin. Ako lang mag-isa. But that's fine. For as long as you're happy, then that's enough for you to be alone. <laughs> Time check, it's four P M and I am still enjoying the vibe dito sa tuktok ng bundok ng Nabas, Aklan. Grabe mga ka-islanders, kung alam ko lang na ganito kalamig dito sa pinakatuktok ng bundok na to sa Nabas, eh nagdala na ako ng jacket, 'di ba? Medyo nanginginig ako right now kasi ang lamig-lamig pala dito pag mga hapon na, like mga four to five P M. So sino ba naman ang hindi lalamigin sa napakagandang ano background natin right now? Matatagpuan lamang po ito sa Nabas, eighteen minutes away from Caticlan. I think kota na siguro ako, no? Like, I think I'm done. I'm done na siguro for this day. But, dito tayo. Siguro, ang masasabi ko ay Ba, sinisipon tuloy ako. Alam mo, sa sobrang lamig, sinisipon ako. This experience is something, ano, life-changing, unforgettable for me. It's because talagang nag-enjoy, na-relax, at na-recharge talaga ako today. Time check, it's five p m ng hapon and I think it's time for me to go na. Sa lahat ng mga naghahanap uh, ng mga water sports activities, island hopping, yacht cruise, any kinds of water sports adventure sa Boracay Island. Meron po tayo sa Luxury Sports. Mag-message na po kayo sa Facebook at ating Instagram. Ilalagay ko yung information sa baba. Bye!